Praise the Lord. Salamat, Panginoon Diyos, sa binigay mong tanghalian sa amin na aming pagsalu-saluhan nila Kuya Ron. Ayan po. Oh, Ate Dorcas, kanta ka muna. Siyempre. Hindi nawawala yung kanta ka muna.
Eh, kanilang ko niyan.
Yan.
Siya lumaki.
Kanta na.
Sa pagkain narito. Salamat, O Diyos, sa iyo. Mabuti at dakila. Diyos na mapagbiyaya.
Amen.
Amen.
Salamat, Panginoon Diyos. Yan ang pagkain sa amin sa tanghaling ito na aming pagsalu-saluhan. Salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Dito po kami ngayon sa tahanan ni Kuya Romy at Ate Dorcas Malyari.
Ano na, makapag-deliver na niya?
Po, sa Barangay 103, Zone 8, District 1, Tondo, Manila.